Tunay na diwa ng kalayaan nananatili sa bawat Pilipino ayon kay P B B M. Makikita ang tunay na diwa ng kalayaan sa bawat Pilipinong lumalaban ng patas. Ito ang idiniin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isang pahayag para sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Ano nga ba ang mensahe ni Pangulong Marcos Junior sa publiko kaugnay sa Araw ng Kalayaan? Tara, alamin natin yan. Ayon kay Pangulong Marcos, nakakuha siya ng inspirasyon mula sa pagsisikap ng mga ordinaryong Pilipino na araw-araw na napagtatagumpayan ang kanilang mga hamon sa pamamagitan ng pagiging masipag, matapang at malakas. Pinuri rin ng Pangulo ang mga kahangahangang katangian ng mga Pilipino na ipinapakita ng mga magsasaka, mangingisda, guro at sundalo ng bansa.
Sa nakaraang isandaan dalawamput anim na taon hanggang ngayon, patuloy nating ipinaglalaban ang ating kalayaan. Kalayaan sa iba't ibang aspeto ng ating pagkapilipino. Higit dito, kalayaan sa ating teritoryo, soberanya.
Aniya, bagaman iba na ang panahon, nananatiling pareho ang mga kinakaharap nating pagsubok. Sa kabila nito, patuloy pa rin nating nasasaksihan ang diwa ng kalayaan sa mga Pilipino. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos Junior, kaisa siya sa mga Pilipino sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Panawagan niya sa publiko, maging dedikado sa paghahangad para sa bagong Pilipinas na kumakatawan sa mithiin ng isang makatarungan, progresibo at malayang republika. Ikaw, ano ang mensahe mo sa iyong kapwa Pilipino ngayong Araw ng Kalayaan?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.